Oh, ba? Ang galing oh. <laughs> Ang galing ni brother sumingit ah. Magaling ni brother oh. Nakakatawa, nakakawala ng pagod si brother ah. Napapalitan ng galit. <laughs> Joke lang. Ay, ang galing oh. Oh, palingon-lingon pa sa side mirror oh. Ewan ko nakikita nyo guys ha. Singit-singit, tas lingon pa sa side mirror si kuya. Galing. Sundan natin si brother. <laughs> Nagtataka si brother, sinusundan ko siya. Ayun, nakita ko na. Ang bilis oh, gagi. <laughs> Sabi niya dito na naman ako. Nakakatawa tong driver na to eh. Kaya gusto ko sundan eh. Oh, panis! Meron pang masenyas ng lubak yan. Yan yung mga rider, di ba? Compassionate sa kapwa niya rider. Ayun oh. Partida may angkas pa yan ha. Angas. Nakakapag-expressway na tayo. Matatapos na rin sa traffic. Pag nakapasok na ako ng expressway, wala ng traffic dyan guys. Woo! Nakapasok din ng expressway. Kaso parang traffic din yata sa expressway ah. Woo! Let's go! Wow!
Padaan po. Padaan. Woo! Woo! Ops! Huwag kang liliko. <laughs>